Alam mo kung ano ang pinakamahirap na parte ng buhay, yung hindi mo sinasabi kahit kanino, pero ramdam mo gabi-gabi. Yung pakiramdam na kahit anong pilit mong ayusin ang sarili mo, may kung anong puwersang humihila sa'yo pabalik. Hindi mo alam kung takot ba yan, trauma, o sarili mong pag-iwas, pero sigurado ka sa isang bagay. May mga katotohanan sa buhay mo na ayaw mong tingnan kasi alam mong pag hinarap mo sila, magbabago ka, at ang pagbabago nakakatakot. Kaya bago ka magpatuloy, tandaan mo to, kung nararamdaman mong parang ikaw ang kinakausap ko, tama yan, ikaw talaga. Pero bago tayo tumuloy sa mas malalim na pagninilay, kung ngayon mo lang natagpuan ang channel na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell. Dito sa ating munting sulok ng internet, sabay-sabay nating pinapalakas ang ating isip, damdamin at pananaw sa tulong ng mga aral ng Stoicism at pilosopiya. Mga katuruang hindi lang basta pampalipas oras, kundi gabay para maging matatag, kalmado, at marunong sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Number 1, hindi ka pagod, takot ka. Kung tatanungin kita ngayon, pagod ka ba? Malaking chance ang sagot mo ay oo. Pero kung uupo ka mag-isa sa tahimik na kwarto, wala kang hawak na phone, walang kausap, walang distraction, mararamdaman mo na hindi pala pagod ang tunay na problema mo. Takot. Takot kang mabigo, takot kang masaktan, takot kang magkamali, takot kang makita ng mga tao na hindi ka kasing galing tulad ng pinapakita mo. Takot kang hindi mo kayang panindigan ang mga pangarap mo. Kaya sinasabi mo sa sarili mo na pagod ako kasi mas madaling pakinggan yon kaysa sa natatakot ako at hindi ko alam kung paano ko haharapin to. Si Nietzsche, na madalas nating i-quote, hindi lang basta philosopher. Isinulat niya ang mga salita habang lumalaban sa sarili niyang darkness. Sakit, isolation, failure. Kaya nang sinabi niyang, "It is not the load that breaks you, but how you carry it." May bigat iyon, literal at metaphorical. Ang bigat na bumabasag sa'yo ay hindi trabaho, hindi relasyon, hindi expectations ng pamilya. Ang bumabasag sa'yo ay kung paano mo pinipili ang pagtakasan ang totoo, na may mga bagay kang kailangan ng baguhin, may mga responsibilidad kang iniiwasan, may mga sugat kang hindi hinahayaan gumaling, may mga sitwasyong alam mong kailangan mo nang tapusin, pero ayaw mo, kasi mas komportable ang sakit kapag matagal mo ng kaibigan. At ito ang pinakamatindi, kapag hindi mo hinaharap ang katakutan mo, nagiging sila ang namamahala sa buhay mo. At sa bawat araw na lumilipas, unti-unti kang nabubura sa sarili mong kwento.
Habang sinisisi mo ang pagod sa mga bagay na hindi mo kayang harapin. Number 2, mas inuuna mo silang maintindihan kahit hindi ka nila iniintindi. Isa ka sa mga tao na laging nagbibigay ng benefit of the doubt. Kapag may nanakit sa'yo, iniisip mo, siguro pagod sila. Siguro may pinagdadaanan. Siguro hindi nila sinasadya. Totoo lahat yan minsan, pero hindi sa lahat ng tao. Dahil sa totoo lang, hindi lahat ng tao may kapasidad na unawain ka pabalik. At mas masakit pa, kung hindi lahat interesado. Si Plato nang sinabi niyang, "Be kind for everyone is fighting a hard battle." Hindi niya sinabing tiisin mo lahat. Hindi rin niya sinabing hayaan mong apakan ka. Ang sinasabi niya ay maging mabait ka. Oo, pero hindi ibig sabihin nun ay maging bulag ka. Ang nangyayari kasi sa'yo ay ganito. Kapag may taong mahalaga sa'yo, kahit ilang red flags, kahit ilang beses ka nalulula sa pagod, kahit paulit-ulit na hindi ka inuuna, pinipili mo pa rin sila. Bakit? Dahil mabait ka? Oo. Dahil mapagbigay ka? Oo. Pero higit sa lahat, dahil takot kang mawalan. Kaya konting lambing lang, konting sorry, konting effort, bumabalik ka agad parang walang nangyari. Ang hindi mo nakikita, habang pinipili mo silang intindihin, unti-unti kang hindi naiintindihan ng sarili mo. Habang pinoprotektahan mo ang feelings nila, napapabayaan mo ang sarili mong emotional safety. Habang sinusuyo mo ang mga taong hindi ka pinahahalagahan, natutuyo ka. Parang lupa na paulit-ulit inaapakan pero hindi dinidiligan. At ito ang masakit pero kailangan mong marinig. Responsibilidad mo ring intindihin ang sarili mo. Hindi lang sila, hindi lang mundo, hindi lang tao. Ikaw, kung hindi mo pipiliing protektahan ang sarili mo, hindi mo rin maaasahan na may ibang gagawa nun para sa'yo. Number 3, ang hina mong ipaglaban ang sarili mo. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil tinuruan ka ng nakaraan na ang katahimikan ang mas ligtas. Noong bata ka, baka natutunan mong mas okay na tumahimik kaysa makipagtalo. O baka lagi kang sinasabihan na huwag kang pikon, huwag kang maingay, huwag kang demanding. Kaya ngayon, kapag may lumalampas sa boundaries mo, ang automatic mong response ay pag-withdraw, hindi paglaban. Pero ito ang hindi sinasabi sa'yo ng mundo. Ang hindi mo ipinaglalaban, binibitawan mo. At madalas, ikaw ang unang nag-give up sa sarili mo. Sabi ni Dietrich Bonhoeffer, isang taong lumaban sa diktadura ng Nazi Germany, "Silence in the face of evil is itself evil." Kung ang isang tao na literal na nakataya ang buhay ay kaya magsalita, ano pa kaya ikaw na ang kailangan mo lang ilaban ay sarili mong respect. Araw-araw may pagkakataon kang tumayo para sa sarili mo. Kapag may nang-aabuso sa kabaitan mo, kapag may nilalagay ka sa alanganin, kapag may kumukuha ng pera, oras, relasyon, dignidad mo, kapag may lumalampas sa boundaries na ilang taon mong pinaghirapan buuin, pero dahil sanay ka sa pwede na, okay lang, sige na, unti-unti kang nagiging side character sa sarili mong buhay. At ito ang twist, hindi ikaw ang problema. Ang problema ay natuto kang maging tahimik para mabuhay. Pero ngayon, kailangan mo nang maging malakas para mabuhay ng totoo. Kasi kung hindi mo ipaglalaban ang sarili mo, sino? Number 4. Ginugugol mo ang oras mo sa mga bagay na ayaw mo para lang sa mga taong wala namang pake. Kung titingnan mo ang bawat linggo ng buhay mo, mapapansin mong halos automatic na ang lahat. Gumigising ka, pumapasok, nakikipag-usap, tumatawa, nakikihalubilo, pero hindi mo na maalala kung kailan mo huling ginawa ang isang bagay dahil gusto mo, hindi dahil kailangan o dahil may inaasahan sa'yo. At dito nagiging malupit ang katotohanan, marami sa mga ginagawa mo, hindi talaga para sa'yo. Ginagawa mo sila dahil ayaw mong masaktan ng iba, ayaw mong isipin nilang selfish ka, ayaw mong mapahiwalay, ayaw mong mawala ng connection, o dahil sanay ka ng maging go-to person kahit pagod ka na. Pero habang mas pinipili mong unahin ang ibang tao, mas lumalayo ka sa sarili mong direksyon. Naalala mo pa ba yung sinabi ni Seneca? It is not that we have a short time to live, but that we waste a lot of it. Hindi ka kulang sa oras, kulang ka sa tapang para ibigay ang oras mo sa tamang bagay. At mas lalong masakit. Madalas mga taong hindi ka naman naiisip, kahit isang minuto pagkatapos mo silang tulungan. Yung tipong magpapagod ka sa kanila. Pero kapag ikaw ang nangangailangan, walang sumasagot, walang nagre-reply, walang nagmamalasakit. Ginugugol mo ang sarili mo para sa mga taong hindi man lang titingin kung kumikilos ka pa o humihinga. Gusto mong umangat. Gusto mong umunlad. Gusto mong maging mas matatag, mas disiplinado, mas masaya. Pero paano ka aangat kung ang oras mo ubos sa pag-aalaga sa ego at kagustuhan ng iba? Paano ka uusad kung mas inuuna mo ang confirmation kaysa sarili mong vision? Paano ka gagalaw kung lahat ng galaw mo nakaangkla sa approval ng taong wala namang naiambag sa pagkatao mo? At ito ang twist. Kung hindi mo babawiin ang oras mo, may ibang gagamit nito at hindi para sa ikabubuti mo. Oras ang pinakamahal mong pag-aari, pero ang bilis mong ipamigay kapag may nagtanong kahit hindi ka naman binibigyan ng kahit ano pabalik. Number 5, hindi ka masama pero may mga bagay na hindi mo inaamin sa sarili mo. Marami kang side na ayaw mong tingnan. Marami kang emosyon na pinipilit mong takpan. Marami kang kahinaan na ginagawa mong biro o tahimik mong iniiwasan. At totoo yun, hindi ka masama. Pero tao ka, at bilang tao meron kang tinatagong shadow, sabi ni Carl Jung. Yun yung parte ng sarili mo na hindi mo inaamin dahil natatakot kang Baka hindi mo magustuhan ang katotohanan na lumalabas. Naiinggit ka, oh. Kasi may mga taong umaangat habang pakiramdam mo stuck ka. Hindi mo sinasabi pero nararamdaman mo. At dahil hindi mo inaamin, lumalabas siya sa pagiging irritable, pagiging killjoy, pagiging easily annoyed. Nagtatampo ka rin. Hindi dahil immature ka, kundi dahil sanay kang magparaya, kahit ikaw ang nasasaktan. Kaya kapag hindi ka na-value, nagtatago ka sa pagiging okay lang. Pero hindi pala okay, nagseselos ka rin. Hindi dahil possessive ka, kundi dahil takot kang mapalitan, takot kang hindi piliin, takot kang hindi sapat. At oo, nagtatago ka ng galit. Galit na ilang taon mo nang binaon sa pagiging mabait. Galit na hindi mo mailabas kasi ayaw mong maging burden. Galit na natutong ngumiti kahit may pumuputok na sa loob. Pero eto ang sinabi ni Jung, until you make the unconscious conscious, it will direct your life and you will call it fate. Ang hindi mo inaamin, nagiging pattern, nagiging decision maker, nagiging dahilan kung bakit paulit-ulit ka sa relasyon, sa habits, sa mga maling tao. Hindi mo alam, pero yung shadow mo, siya ang nagda-drive ng buhay mo. Habang iniisip mong destiny o ganito talaga. Hindi ganito talaga. Hindi ka pinanganak para paulit-ulit masaktan. Hindi ka nilikha para maging second option. Hindi ka itinadhana para maging background sa sarili mong eksena. Pero mangyayari lang ang pagbabago kung haharapin mo ang totoo. May mga bagay sa sarili mo na kailangan mong aminin para makalaya ka. Number 6. Hindi ka nasasaktan dahil sa ginawa nila, nasasaktan ka dahil sa inaasahan mo. Ito ang pinaka-cruel na truth na ayaw mong marinig. Hindi sila ang sumira sa'yo. Ikaw, hindi dahil deserve mo, pero dahil sobrang taas ng expectation mo sa mga taong hindi rin naman kayang tuparin ang expectations nila sa sarili nila. Nasaktan ka kasi inakala mong consistent sila, na kung paano sila nung una, ganun sila habang buhay. Umasa ka sa mga salita, sa mga sweet moments, sa mga pangakong sinasabi lang nung masaya pa sila, sa mga gesture na hindi naman nila kayang panindigan in the long term. At nang nagbago sila, naramdaman mo yung sakit na parang betrayal. Pero ang totoo, hindi nila binago ang sarili nila. Pinakita lang nila ang totoong sila. Machiavelli once said, "The great majority of mankind are satisfied with appearances." At inaamin mo man o hindi, nabihag ka ng appearance. Nabighani ka sa ideal version ng tao, hindi sa actual version nila. Nag-invest ka sa potensyal, hindi sa realidad. At tulad ng lahat ng investment na based sa ilusyon, bumagsak. Nasasaktan ka hindi dahil may mali sa'yo, kundi dahil binuo mo ang puso mo sa expectations na hindi totoo. At sa huli, hindi tao ang sumira sa puso mo, ang kwento na ginawa mo tungkol sa kanila. Number 7. Naghihintay ka ng sign sa mga bagay na dapat ginagawa mo na. Isa ka sa milyon-milyong tao na naniniwalang may perfect timing. May tamang oras magsimula.
May tamang sandali kumilos, may perfect moment para sumubok. At dahil diyan, taon na ang lumipas pero nasa parehong pwesto ka pa rin. Hindi ka kulang sa motivation. Hindi ka kulang sa ideas. Hindi ka kulang sa pangarap. Kulang ka sa galaw. At ang mas ikinasasama pa nito, pinapaniwala mo ang sarili mo na kailangan mo ng sign, na parang may divine revelation bago ka magsisimulang lumaban sa sarili mong buhay. Pero eto ang problema. Hindi mo kailangan ng sign, kailangan mo ng disiplina. Naghihintay ka ng right mood, kahit alam mong bihira kang maging motivated. Naghihintay ka ng right opportunity, kahit ilang beses nang kumakatok, pero hindi mo binubuksan. Naghihintay ka ng right moment, kahit ang pinakamalaking kalaban mo ay sarili mong pag-aalinlangan. Alam mo kung bakit hindi ka makaalis sa sitwasyon mo. Hindi dahil mahina ka, hindi dahil walang oportunidad, hindi dahil walang tumutulong sa'yo, kundi dahil hinihintay mong mawala ang takot bago ka kumilos. Pero hindi ganoon ang mundo. Ang tapang, hindi hinihintay, tinutubo. Isipin mo ang mga sinaunang Stoics. Wala silang motivational quotes, wala silang YouTube, wala silang life coaches, pero nagawa nilang harapin ang digmaan, ang pagkawala, ang gutom, ang pangungutya, hindi dahil hindi sila takot, kundi dahil kumilos sila kahit takot sila. Sabi nga ng Stoics, action is the antidote to despair. Gumagalaw ang buhay kapag gumagalaw ka, kahit hindi ka pa handa, kahit hindi pa buo ang confidence mo, kahit hindi pa malinaw ang resulta. Dahil sa sobrang paghihintay mo ng sign, nakalimutan mong ikaw mismo ang sign, ang buhay mo ang signal, at ang panahon mo ang deadline. Number 8. Hindi ka tinatraidor ng mundo, tinatraidor ka ng mga choices mo. Minsan, sinasabi mo sa sarili mo, bakit ganito ang buhay? Bakit parang malas ako? Bakit ako na lang lagi? Pero kung hihimayin mo ng mabuti, hindi ka tinatraidor ng mundo, hindi ka hinahabol ng malas, hindi ka binibiktima ng tadhana, tinatraidor ka ng sarili mong mga desisyon. Pumipili ka ng toxic na tao kahit paulit-ulit ka ng sinasaktan. Pumipili ka ng comfort kahit hinihila ka nito pababa. Pumipili ka ng mga bagay na panandaliang saya, kahit pangmatagalang pain ang kapalit. Pumipili ka ng distractions over discipline. Pumipili kang huwag tanggapin ang kasalanan mo, kaya walang nagbabago. At habang pinipili mo ang mga maling bagay, inaasahan mong magiging tama ang resulta. Pero hindi ganoon ang mundo. Hindi ganoon ang physics ng buhay. Kung ang choices mo ay laging pabor sa kahinaan mo, magugulat ka pa ba kung bakit weak ang resulta? Kung ang pinipili mo ay ang mas madali, magugulat ka pa ba kung bakit hindi ka tumitibay? Sa psychology, may tinatawag na self-sabotage. Yun yung ginagawa mo ang isang bagay na alam mong sisira sa'yo, pero ginagawa mo pa rin dahil masyadong komportable. At sa Stoicism, May tinatawag na responsibility, ang prinsipyo na lahat ng kilos mo, lahat ng desisyon mo, lahat ng pinipili mo, ikaw ang may hawak. Hindi unfair ang mundo, neutral siya. At ang kalidad ng buhay mo, nakasalalay sa kalidad ng choices mo. Kung gusto mong mag-iba ang buhay, huwag mong hintayin ang universe. Huwag mong hintayin ang swerte. Huwag mong hintayin ang panahon. Palitan mo ang mga choices. Doon nagsisimula ang plot twist. Number 9. Masyado kang mabait kaya inaabuso ka. Hindi ka mabait kasi gusto mo lang. Mabait ka kasi natuto ka na ang pagiging mabait ang pinaka-safest na paraan para mahalin ka. Na kung magiging generous ka, loyal ka, understanding ka, babalik yon sa'yo. Pero hindi lahat ng tao marunong magbalik. Hindi lahat ng tao marunong tumanaw. At hindi lahat ng tao marunong umintindi ng halaga ng isang mabuting puso. At ito ang pinakamasakit. Kapag sobra kang mabait sa maling tao, hindi nila naiisip na mabuti ka. Iniisip nila, mahina ka. At hindi nila kasalanan yon. Dahil yun ang tinuro mo sa kanila. Kung lagi kang available, lagi kang magpapagamit. Kung lagi kang yes, hindi ka nila rerespetuhin. Kung lagi kang nagpaparaya, hindi ka nila reregaluhan ng loyalty. Sa Stoicism, malinaw ang boundary. Ang kabaitan na walang limitasyon ay hindi kabaitan, kundi self-destruction. Naiisip mo kung bakit ka nauubos kasi pinipili mong maging apoy para mapainit ang ibang tao kahit ikaw ang nauupos. Pinipili mong maging ilaw sa buhay nila kahit ikaw mismo nagdidilim na. Ang isip mo kasi ganito: kung magpapakabait ako, hindi nila ako iiwan. Pero hindi totoo yan. Ang taong aalis, aalis kahit gaano ka pa kabait. Ang taong mananatili, mananatili kahit may boundaries ka. At ito ang twist na kailangan mong alalahanin. Hindi problema ang kabaitan mo. Problema ang pagpayag mong abusuhin ito. Ang kabaitan ay dapat ibinibigay, hindi basta ipinapahiram sa kahit sino. Kung hindi mo babantayan ang puso mo, hindi rin ito babantayan ng iba. Number 10. Hindi ka natatakot mawalan ng tao, natatakot kang makilala ang sarili mo nang wala sila. Ito ang pinakamasakit, pinakatotoong ayaw mong tanggapin, at pinakahinay-hinay mong inaamin sa sarili mo, kahit sa gabi na wala nang nakakakita, hindi ka talaga takot mag-isa. Kung tutuusin, kaya mo naman. Kaya mo maglakad mag-isa, kumain mag-isa, umuwi mag-isa. Pero ang hindi mo kinakaya ay yung katahimikan na sumusunod pagkatapos. Kasi doon lumalabas ang mga tanong na matagal mo nang tinatakbuhan. Sino ba ako kapag wala ako kailangang patunayan? Sino ba ako kapag wala akong inaalalang opinyon ng iba? Sino ba ako kapag wala akong kayang sisihin, sandalan o pagtakasan? At doon ka natatakot, hindi sa pagkawala ng tao kundi sa pagkakita mo sa sarili mong matagal mong nililibing. Maraming tao ang nagmamadaling magkaroon ng relasyon, barkada, grupo, kahit anumang koneksyon.
Hindi dahil sa pagmamahal, kundi dahil sa takot na maiwan sa sarili nilang mga isip. Dahil minsan, mas madali pang harapin ang gulo ng ibang tao kaysa ang gulo na nasa loob mo. Sabi ni Marcus Aurelius, "Nowhere can man find a quieter or more untroubled retreat than in his own soul." Pero ito ang bahagi na hindi sinasabi ng marami. Hindi lahat handang pumasok sa sariling kaluluwa. Kasi ang tahimik na lugar ay hindi laging payapa. Minsan, ito ang pinakamaingay. Doon mo maririnig ang mga pagkakamaling pilit mong kinakalimutan. Doon lumalabas ang mga iniwasan mong katotohanan. Doon mo makikita ang bersyon mo na hindi mo kayang ipakita sa iba. Kaya kahit alam mong mali, hinahayaan mong manatili ang mga taong hindi ka naman tinitingnan, hindi ka pinapahalagahan, o hindi ka inuuna, hindi dahil duwag ka, kundi dahil hindi mo pa nakikilala ang sarili mo nang wala sila. Kasi kapag nawala ang ingay nila, doon mo lang malalaman kung anong klaseng katahimikan ang naiiwan sa'yo. At kung kayanin mo bang pakinggan yon. Pero tandaan mo, ang tunay na kalayaan, nagsisimula sa sandaling hindi mo na kailangan ng presensya ng iba para maramdaman mong buo ka. At ang unang hakbang, ang harapin ang sarili mong totoo kahit masakit. Ito ang hindi sinasabi sa iyo ng mundo. Hindi mo mababago ang buhay mo hangga't hindi mo hinaharap ang mga katotohanang ayaw mong tanggapin. Hindi mo kailangan maging perpekto. Hindi mo kailangan maging matapang palagi. Hindi mo kailangan maging tama lagi. Ang kailangan mo lang ay huminto, huminga at magsimulang maging brutal sa pagiging honest sa sarili mo. Kasi pag natanggap mo to, mag-iiba ang daan mo, mag-iiba ang tingin mo sa mundo, mag-iiba ka. At minsan, yun lang ang kailangan, isang katotohanang hindi mo kayang takbuhan. I-share mo rin ito sa isang kaibigan na kailangan ng ganitong sandaling pagninilay. Baka yun na mismo ang tulong na matagal nilang hinihintay. At gaya ng lagi kong paalala, manatiling kalmado, manatiling matalino at higit sa lahat, manatiling buo. Hanggang sa muli, simple pero stoic.